Anong klaseng relationship meron kayo sa mga tao nyo? Develop employee well-being. Gulat kayo doon. Tandaan nyo, may buhay sa labas ng trabaho nila ang mga tao. Ang, ang ano, Gen Z ayaw ng lagpas ng five P M, kailangan umuwi ka agad. Tapos galit na galit tayo doon. Bakit kayo magagalit? Eh di ba ang kontrata natin eight to five? Eh di ba ang kontrata natin nine to six? Whatever your contract is. Yes or no? Ang feeling natin walang malasakit kapag hindi nagtatrabaho lagpas ng five P M. Yes? May iba pa nga eh. Bakit ganun, Miss Noreen? May overtime naman eh. Ayaw pa rin. Eh, kasi overtime naman talaga, most of the time, is optional. Would you agree? Although under the law, meron talagang kapangyarihan ang may-ari na magsabi or ng company magsabi, no, critical to sa organization, so you are hereby ordered to render overtime. Pero alam mo, when you go into that mode, control mode na yan eh. Nasaan yung team effort dyan? Nasaan yung collaboration dyan? Anong klaseng relationship meron kayo sa mga tao nyo? Di ba? Wala nang ano eh, pagsapilitan. Wala nang malasakit yan. Wala nang respeto yan.